So, hi mga kasari. Ayan, katatapos ko lang mag-exercise. <laughs> Tapos, ayan, pumunta ako dito sa tindahan ngayon is Tuesday. So, hindi pa ako nakapag-grocery starting nung last na pag-grocery ko. So, hindi muna ako nag-grocery kasi marami pa namang laman at gusto ko munang paubos yung aking mga pachichirya dahil magtatatlong linggo na ako, hindi pa ako nakabili ng chichirya. So, nag-worry na ako baka mag-iba na yung lasa dahil yung aking paistante, kung na-share ko sa inyo nakaraan, ay i-push ko na siya dun sa harapan. So, wala na siya dito. Kaya yung aking tindahan ngayon, ayan, kung nakita nyo, malawak na. So, dahil hindi pa ako nakapag-grocery, ayan, meron akong benta dito. Itong benta ko na ito is, benta ko ito ng Saturday, Sunday, Monday, 3 days. So, ang 3 days ko, eto lang. Meron akong mga barya-barya dito. Pero, nababawasan naman ito mga kasari dahil nagbabawas ako dito ng pang mineral water ko. Dito ko kinukuha. So, talagang ganon. Pag may benta, pag anong wala, nababawasan talaga natin. So, ito, buo ko na itong benta. Starting nung Saturday, Sunday, at Monday. So, ito yung aking benta. Hindi man lang siya umabot ng 1,000 mga kasari. Pero okay na rin. At least kahit paano, hindi ako na-zero. Hindi naman kasi mabenta itong tindahan ko mga kasari. Palagi ko yung sinasabi sa inyo, napakatumal ng tindahan ko dahil yung aking mga kapitbahay nga, madalas ko ding sinasabi sa inyo na hindi talaga sa akin bumibili. So, ang daily sales ko talaga mga kasari, na paulit-ulit kong sinasabi sa inyo, umabot lang talaga ako ng 100 to 190 a day. Depende pa yon kung maka 200 ako sa isang araw. So, ang madalas talagang benta ko is nasa 150 or hindi naman kaya 190 peso ang araw. Pero sa iba yun mga kasari, na paulit-ulit ko din sinasabi sa inyo na napakaliit lang yun. Napakaliit lang dahil sila kumukota sila ng 1,000 pataas. So ako, ganun, okay na ako. Ang akala kasi ng iba na porket ayan, pinapakita ko yung aking benta is malaki na. No. Ayun, naka-no. Hindi. Ito po'y benta ko ito ng 3 araw. So, kapag nakabenta ako ng 3 araw na umabot ng 400 to 500, ayan, gino-grocery ko na siya, binibili ko na siya, para naman kahit paano meron na namang laman yung aking tindahan. Hindi po ako nakakota ng 1,000 or pataas. So, ang daily sales ko lang talaga ito, napakababa lang. Pero, Ayun, tiis lang, tiyaga lang, kung marunong ka lang talagang dumiskarte kung paano mo hawakan yung benta mo sa tindahan na ganun lang kaliit. Panigurado hindi naman mawawala ng laman yung tindahan mo kung alam mo lang talaga siyang hawakan at kung alam mo lang talaga siya paano i-budget yung tindahan mo, hindi talaga mawawalan ng laman. So katulad ko, ayan na lang yung daily sales ko, 150 to 190 peso a day. Pero napapansin nyo, madalas akong nag-share sa inyo na nag-grocery ako kasi mga kasari, talagang dinidiskartehan ko na kapag meron akong bentang 500 sa loob lang ng 3 araw, ayan, bumibili ako ng padala-dalawang item sa kung anong wala na sa tindahan ko. At kung anong wala na rin sa tindahan ko, yun din yun mga kasari yung madalas kong binibili. Hindi ako bumibili ng mga kung ano-ano na hindi naman mabenta. Dahil pag bibili ako ng mga kung ano-ano na hindi naman mabenta dito sa aking tindahan, ano na nga lang ang kikitain ko, malulugi yung tindahan ko at wala rin akong makikitang benta ko. So ayan, sa 3 araw ko na ito mga kasari is, ang maibibili ko lang dito dahil hindi pa naman ako mag-grocery, siguro kalahating case ng litro dahil yun na yung wala dito sa tindahan ko. At yung kalahating case ng litro mga kasari, ang bili ko doon is 210 pesos. So ayan, magbibilang na muna ako at pagkatapos magbilang, maglilinis na ang kuradang.